Kontrolado ang mga pangyayari, no? Kasi kahit gaano mo pa kagusto at kamahal ang isang tao, hindi ibig sabihin nun na siya na talaga ang para sa'yo. Kagaya nating dalawa. Umpisa pa lang, sigurado naman na tayo sa isa't isa. Sobrang dami nating pangarap. Sigurado tayo na magkasama nating susuungin ang lahat. Bawat hakbang magkasama tayo. Kung pagod ako, andyan ka para maging pahinga ko. Kung umaayaw ka na, ako naman ang nagpapaalala sa'yo na huwag sumuko. Hindi man perpekto ang relasyon natin pero ginawa natin ang lahat. Walang nagkulang. Sinubukan nating maging sobra pa sa sapat. Nagkasakitan pero pinilit nating magkapatawaran at ipagpatuloy ang ating nasimulan. Pero hindi pala talaga kayang ayusin kung hindi naman talaga para sa atin. Kahit pilitin pa, kung hindi para sa'yo, hindi talaga. Kahit tayo nagulat na umabot tayo sa ganito, nagkaroon na ng dulo ang kwentong ating binuo. Sino ba kasing mag-aakala na ito ang ating kahihinatnan? Sinong mag-aakala na ang pagkakahawak natin sa isa't isa ay atin din palang bibitawan? Sinong nakahula na sa dinami-rami ng ating mga pangako, plano at pangarap, magtatapos lang pala ang tayo sa paalam, salamat sa lahat. Pero wala naman na tayong magagawa. Umabot na tayo sa dulo. Hindi natin to ginusto pero nandito na tayo. Siguro, pinagtagpo lang tayo para maging aral sa isa't isa. Kahit hindi tayo nagkatuluyan, naranasan naman nating maging masaya. Inaamin ko hindi magiging madali ang kalimutan ka kasi alam kong alam mo na minahal kita ng sobra. Panahon na nga yata para magpaalam tayo sa isa't isa. Panahon na para magpaalam sa mga alaalang binuo nating magkasama. Panahon na para tanggapin na nagtapos na ang kwento ng tayo. Pero kahit ganun, salamat pa rin sa'yo. Salamat sa pagmamahal na naranasan ko sa piling mo. Alam ko hindi din ako naging perpekto. Kaya sana pahintulutan mo akong humingi ng tawad sa'yo. Patawad dahil nasaktan kita. Patawad kung yung mga pangako ko sa'yo ay hindi na matutupad pa. Pero palagi kong hiling at dasal na sana maging masaya ka. Sana mahanap mo ang pag-ibig na para sa'yo talaga. Hindi kita makakalimutan. Salamat sa lahat. Salamat sa mga aral. Salamat sa mga luha. Salamat sa paniniwala. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa mga kilig, sa mga tampuhan, at syempre sa lahat ng ating tawanan. Ngayon, tatalikod na ako sa tayo. Tatalikod na ako sa'yo. Umabot na tayo sa hangganan. Paalam, patawad, at salamat sa lahat.